Hello guys, good morning. Hello mga ka-algae. Update ko kayo sa aking mga phaleanopsis. Ito yung mga natira kong mga phaleanopsis. May mga namatay din ako. At ito yung mga natira na mga nakasurvive noong tag-init. Ayan. Ayan siya guys. Ito yung napanalunan ko dati. Hindi ko pa ito nakikita ang flower, kaya first siyang mag-flower. Ayan, at may nakikita na tayong pausbong na spike sa kanya. At ayan na ito din ay hindi nakaligtas sa mga suso. At ayan nga, may mga kinainan mga yung kanyang mga dahon dahil sa mga suso na super dami dito sa amin ngayon. At ayan yung kanyang pausbong na spike. Ayan, ito ay bago pa lang. Kung halimbawang matutuloy ito ay first time kong makikita yung kanyang flower. At ayan yung aking mga phaleanopsis. Ito din ay may isi-share din ako sa inyo dahil ito yung nagkataon na yung nagkaroon ng tag-init dito nga sa amin na napakahabang tag-init. Yung iba ay muntikan ng mamatay. Talagang yung kanilang crown ay nagkaroon ng crown rot at na ano talaga, at ipapakita ko sa inyo yung mga muntikan na talagang mamatay. Ito naman ay hindi, nalagas lang yung kanyang dahon, pero nagkaroon siya ulit ng mga panibagong dahon nung panahon na dumating na yung tag-ulan. At ayan nga guys, nagkakaroon na din sila ng mga bagong root. At ayan, ang mga phaleanopsis ko na ito guys ay nandito lang sa ilalim ng arawan. Dahil yung time na akala ko mamamatay na sila, pinabayaan ko sila dito sa arawan, naubos nga yung, na ano nga yung kanilang dahon. Pero yung nagtag-ulan na nga ay nagkaroon sila ng panibagong dahon. At mukhang may na-observe ako na yung mga bagong dahon nila, dahil yung sumulpot na mga bagong dahon dahil nasa ilalim na sila ng araw, tumibay at hindi na nasusunog sa ilalim ng araw. Dahil ito, ayan, tingnan nyo guys, wala yang kaharang-harang, nasa ilalim talaga sila, sa lantakan sila ng araw. At ayan, nabubuhay naman sila. Yun lang nga ang mga suso ang aking problema. At dahil nakasurvive sila at hinayaan ko dito sila sa ilalim ng araw, ay talagang tumibay sila. Kaya talagang pwede din pala sa initan itong mga phaleanopsis. Kaso ay hindi ko maisasuggest na yung mga bago, halimbawa yung mga bago nyong i-order o in-order ay dumating sa inyo, hindi ko isasuggest na ilagay sa arawan kasi talagang masilan sila. Ito kasi pinabayaan ko na talaga ito kasi nawalan ako ng pag-asa dahil nga yung isa pinutol ko kasi nagka-crown rot, bali puno na lang yung natira. Ipapakita ko sa inyo. At ayan o, yung mga kinainan ng suso. Oh, ayan guys. Yan. Yan ang mga kinainan ng suso na muntik na ding magpa-tsugi sa kanila. Pero ayan, nakasurvive din. Ito din, mayroon din. Ayan, may spike na siya, mahaba na siya.
Nalagas din ito ang kanyang dahon nung tag-init. At ayan, may mga bagong dahon na dahil bagong tubo sila at sa ilalim sila ng araw tumubo na mga dahon yan. At ayan, oh, hindi ko nakikita na nagdidilaw na sila kasi tumibay na sila. Ayan, oh, kung nakikita nyo, lumiit yung kanyang puno dahil talagang nalagas yan talaga at akala ko mamamatay na. Pero ayan, may mga bagong root na at ayan nga guys, may spike na siyang pasot. Hindi ko pa din alam ang flower nito kung ano dahil bago lang din kasi yung nagtag-init talaga ay nalagas talaga yung mga dahon nila. At ayan, maganda na ang dahon nila at kahit nasa ilalim sila ng araw, okay naman, hindi na sila naninilaw at nasusunog. Manilaw man sila, yung mga old na dahon na at may mga bago na namang susulpot na dahon. Oh, di ba guys? Ang ganda oh, may aabangan na naman akong spike or flower. Ayan, yung isa sa mga update ko sa aking mga phaleanopsis guys. At ipapakita ko pa sa inyo yung phaleanopsis. Ipapakita ko din sa inyo yung mga flower nila noong time na nasa lilim pa sila at yung time na magaganda pa sila. Ito, ipapakita ko din yung flower nito kasi nag-flower na yan sa aking pag-aalaga. Ito na tsugi din ito o muntik nang matsugi yun. Dahil yan nagkakikis siya ulit. Yan ay balikikis na lang kasi nagkaroon siya ng crown root at na ano talaga. At ito yon, ito maganda din ito. Yan, kinain ng suso. At iwan ko kung makakasurvive pa yan. Ipapakita ko din sa inyo yung kanyang flower. Ito din, ito hindi ko pa nakikita yung flower kasi bago pa lang yan sa akin. Kinain din siya ng suso. At ito, yan, ipapakita ko din yung flower niya. At ayan, may bago din siyang flower. At tingnan nyo naman guys, ipapakita ko din yung flower niya dati. At yan, muntik na nga makain niya ng ano, ng suso yung kanyang spike oh. At ipapakita ko din sa inyo yung mga iba pa. Ayan, yung mga ito, muntik na din itong matsugi. Nagkaroon siya ng kikis. Ayan, dalawa pa lang yung kanyang, yung dahon na umuusbong at may kikis siya. Kung nakikita nyo guys, ayan yung mga root niya na namatay yung tag-init talaga. Ito, ayan oh, yan, nagkaroon siya ng crown root. Ayan oh, yan, putol na yan. At ayan, sumibol ay kikis na niya. Ayan oh, kung nakikita nyo. Ito yung kanyang kikis na. At ayan, pinapapak din siya ng mga suso. At ayan, nakukuha ko din. Sana nga ay hindi na siya maulit. Kasi ayan din, isa pa.
kinain din. At natutuwa ako kasi may mga bagong root na siyang umuusbong. Ayan, at sana ay hindi na sila ano ulit ng mga suso. At ayan guys, nasa ilalim na yan sila ng arawan. At ito yung isa sa mga ano ko guys, ayan may spike na siya. Ayan yung sinasabi ko sa inyo. Yan kasamahan niya. Yan, silang tatlo. Yun yung panalunan ko kung nakikita nyo yung sa mga old video ko. Yan yung tatlong napanalunan ko. Ito, muntik na talaga siyang matsugi guys. Nawalan talaga ako dito ng pag-asa. Yan, dyan ko siya nilagay dati dahil talagang nawalan ako ng pag-asa. Yan, o, naputol yan yung kanyang ano na kasi nagkaroon siya ng crown root. At ngayon nga, nagkaroon siya, pinabayaan ko siya, nagkaroon siya ng dalawang kikis. Yan, at may mga bagong root na, 'di ba? Yan yung kanyang kikis, yan yung naputol sa kanya. At ayan, may spike na nga siyang sumulpot. Naputol yan ay pinutol ko dahil wala na, nabulok yung kanyang crown. Tapos pinutol ko, may part pa na buhay pa yung kanyang kalahating puno at saka may mga sariwa pang ugat. Nilagyan ko lang ng cinnamon powder o kaya detain, ayan. At ayan nga, nagkaroon siya ng dalawang kikis dahil pinabayaan ko lang doon sa kanina nga yung tinuro ko na part. Pinabayaan ko siya doon, lantakan talaga siya sa init. At yung nagkaroon siya ng kikis, napansin ko dahil naging busy din ako, hindi ko na siya na ano talaga naasikaso. Napansin ko yung tumubo yung kanyang kikis ay tumibay yung kanyang mga dahon, hindi na siya nasusunog dahil siguro yung kikis na yun nag-umpisa na sa sikat ng araw. Yun ang na-obserbahan ko sa kanya. O diba guys, ayan may mga bago na siyang root at maganda na yung kanyang kikis. At ayan, nagkaroon siya ng spike na, 'di ba? At ngayon nasa ilalim pa rin sila ng araw, bagamat may malapit na puno ng nyug sa kanila, pero hindi ko sila nilagay doon. Talagang sa arawan talaga sila nakalagay at walang net-net, walang ano. Kumpara noong unang dumating sila, nilagay ko sila sa shaded area, nilagayan ko sila, ginawan ko sila dati, 'di ba yung greenhouse, tapos nasira na din kasi kinain na ng mga ana yung mga kahoy at pinasok ko ulit sila sa bahay. At ayan nga, dahil sa tag-init, ayan, dahil walang tubig ang pandilig, nasira yung kanilang mga crown. At iyan, pinutol ko at ayan, nagkaroon na nga siya guys ng panibagong kikis at yung mga dahon niya ay matibay. Tumitibay pala ang phaleanopsis kapag yung dahon na bagong umusbong ay nasa ilalim na ng araw. Pero kung may mga nanonood dyan na nag-aalaga ng mga phaleanopsis, ang maisasuggest ko ay wag nyong ilagay din sa arawan kasi yun ay ano pa, yun ay masilan. Pero ito kasi nagsimula na sila sa arawan. Ayan ba yung mga tuldok-tuldok man na ano yung kanyang dahon, pero ayan, matibay pa rin hanggang maging old na yan sila. At ayan, bagong aabangan, o di ba? May ano na naman siya, may spike. Malalaman na natin kung ano yung kanyang bulaklak. Dahil ito ang first na mamumulaklak siya. Dahil yung naano nga siya, nagkaroon siya ng crown root ay pati yung parang pausbong na ano, dahil sa sobrang init, nasira na yung spike, kaya nawala na ako ng pag-asa. Kaya pinabayaan ko na lang siya at sa paglipas nga ng ano hanggang dumating yung tag-ulan, ayan na, nagkaroon na siya guys ng panibagong spike at kikes. At ayan, yung puno ng niyog, malapit lang siya dyan. Pero hindi siya automatic nakaano, ayan oh. Wala talaga silang net at walang ano. Kaya ayan, iyang aking mga phaleanopsis ay tumibay din. Tulad ng aking mga orchids, tumibay sila sa init. At ayan guys, kung makikita nyo ang healthy niya. O diba? Tubig lang din at hugas bigas ang dinililig ko dyan. Bawang na din para pangpasigla. At yun lang mga ginagamit ko sa kanila guys. At ipapakita ko sa inyo yung mga flower nung nauna, yung mga naunang phaleanopsis yung kinain ng suso. Ayan, ayan sila. Yung mga orchids ko nandyan pa. Hindi ko pa sila nakikita. Ayan yung mga banda. Talagang ano pa lang sila, nag-uumpisa pa lang silang makarecover. At ayan nga guys, yung aking update sa aking mga phaleanopsis at iba pang plant. At kung nakarating kayo sa part ng video ko na ito at hindi pa kayo nakaka-subscribe, huwag niyong kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-comment kung nagustuhan nyo itong aking video at pakihit na din ang notification bell para updated kayo kapag may bago pa akong video. Thank you for watching!